Ngayon, sa aming bahay pagawaan, may magandang paninda. Isang pares ng magkapatid na babae. Huwag kayo magalala. Mga ulila sila. Kapag binili ninyo, walang magiging problema. Uh, ate, sanction. Ngayon, i-auction natin ang kapatid na babae. Panimunang presyo, isang milyon. Limang milyon. Itong dalawang magkapatid, kukunin ko sila. Si Mr. C ay magbibigay ng limang milyon. May mas tataas pa ba? Limang milyon isang beses. Limang milyon pangalawang beses. Limang milyon, tatlong beses. Tapos na. Huwag kang lumapit. Sa'n siya? Ate! Uh, uh. ate. Uh. Pitaan mo ate ko! Ate! Nakakainis. Tingnan mo kami ng kapatid mo kung paano magiging masaya. Ah, Sing Shen. Huwag mo sa ate ko. Sing Shen, nakikiusap ako. Sige, inuwin mo ang bote ng gamot na ito. Pagkakawalan ko ang ate mo.